Ay, hello, magandang tanghali mga ka-idol. Ah. Nga pala mga ka-idol, ah, maraming nagchat po sa akin mga ka-idol na bihag daw po si Miss Jenny ngayon dahil iniwanan daw po ni Dangus mga ka-idol, kaya dali-dali po akong pumunta dito sa ah, area po kung saan ko po ah, huling nakasama sila Jenny. Ni magbaka sakali po ako mga ka-idol na makita ko po sila at makita ko rin po si Dangus po at kung sino ang nakakuha kay Jenny dahil at chinat lang po ako ng mga viewers po mga ka-idol na tulungan po si Miss Jenny ah. Yun na nga po, pasensya na po kayo mga ka-idol dahil ilang araw po akong hindi nakapag ah, nakapag-vlog mga ka-idol dahil nagtrabaho po ako. Kung nakita nyo po talaga yung kamay ko mga ka-idol, oh, sobrang dumi po. Galing pa po ako sa trabaho mga ka-idol at uh, dumiretso na lang ako dito sa area kung saan ah, magbaka sakali po ako na makita ko po si ah, Miss Jenny Payat Vlogs at sila Kuya Alpha kasi mga ka-idol, ah, nagpaalam ako sa isa sa mga kasamahan ko na hindi muna ako makapag-vlog dahil ah, kailangan ko po munang magtrabaho mga ka-idol. At o nga po pala mga ka-idol, dito sa lugar kung saan po ako sumilong is siguro dati po itong kampo dito mga ka-idol at wala na po itong ah, tao at pinabayaan na yung ah, planters na yung parang natumba na yung pinagtalian nila mga ka-idol. Ah, nakita ko naman po na safe po dito sa area kaya ah, sumilong muna po ako kasi sobrang lakas po talaga ng ulan. Nagmamadali lang po talaga akong pumunta dito mga ka-idol ah, para ah, para magbaka sakali po mga ka-idol na makatulong tayo sa pag-rescue sa ating mga kasama. At oo nga po pala, ah, shout out ko ang aking mga kasamahan sa team ah, She Warriors, ang aking ang buong team, ah, sila Miss Jenny Payat Vlog, sila Kuya Alpha, ah, sila Simo Simo, ah, si Bata Mandirigma, Dante Explorer at si ah, Kuya Dax Mandirigma, sila Kuya Jigo, ah, sila Kuya G Lord zero six, at sino pa ba? Sila Ate Inday at si Lost Adventure. Ayun na nga po mga ka-idol ah. At saka napansin nyo rin po mga ka-idol ah, hindi ko po ah, in-upload po yung mga na mga video ko po nakaraan po dahil dahil po na na-focus po ako sa pagtrabaho ng mga nakaraang araw mga ka-idol. Kailangan ko po kasi ah, magtrabaho muna kasi ah, syempre po ah, dahil wala naman tayong inaasahan dito at kailangan ah, sariling sikap po tayo. Kailangan po natin magsikap talaga at ah, magsipag para mayroon tayong magagamit sa pang-araw-araw natin mga kapang, mga <coughs> pangangailangan mga ka-idol. At ayun na nga po mga ka-idol, ah, habang nagsisilong ako dito, Ah, nagmamasid po ako dito kanina sa area na to. Ah, napansin ko po na parang tahimik naman at ligtas sa lugar na to at wala naman masyadong ah, ingay. Wala rin ako naririnig ng mga motor na dumadaan. So ngayon mga ka-idol ah. Oo nga po pala mga ka-idol ah. Kahapon nga po mga ka-idol ay may dumating po sa akin na ah, blessing ah, galing sa ah, isang kaibigan po. Uh, Siyempre, sina-shout out ko po ah, si Ma'am Grace Arana, ang may-ari po ng cargos na ipadala sa akin, ah, cargo na pinadala sa akin. Ano ba yun? Cargo ba tawag na? Nakalimutan ko pero ah, sa iyo po Ma'am Grace, ah, maraming maraming salamat po talaga ma'am sa binigay niyo po ma'am. At yung mga binigay niyo po ma'am sa akin ma'am at ay binahagi ko po sa aking mga kaibigan po. Ah, sa mga nabigyan po, ah, sana po mga tol, ah, paki-update niyo po kay Ma'am Grace yung mga binigay ko po sa inyo. Pakipicturan po mga ka-idol at ah, pakipicturan mga tol at saka paki-send kay Ma'am Grace na para makita po ni Ma'am Grace kung ano-ano yung mga items na binibigay, ah, natanggap niyo po na galing sa kanya. At syempre po sa akin po, ah, lubos talaga ako napapasalamat kay Ma'am Grace talaga kasi ah, tulad nung sinabi ko po noon, ah, kahit anong ah, araw, kumbaga hindi man ako nakakapag-update sa kanya, hindi man ako nakakapag-chat, hindi ako nakakapag-reply sa mga chat niya, pero parati po talaga si Ma'am Grace nangangamusta sa akin. At talagang hanggang ngayon po at tinutulungan talaga ako ni Ma'am Grace at hindi lang yun, ah, binigyan niya pa ako ng napakaraming blessing. At ma'am, sa lahat po ng binigyan ko po sila, ah, yung iba po Ma'am Grace, na pasensya na rin po pala ma'am, Diyos ko, nag-run out po talaga kagabi ma'am at hindi po kami nakapag-live. Ah, sana po kasama ko po sana si Jackie po at yung isa pa naming kaibigan. At syempre po, ah, tulad ng sinabi ko po sa inyo mga ka-idol na hingi po ako ng tulong sa inyo mga ka-idol na baka sakali po na matulungan niyo po kami na makablog po si Jackie at Lyra po para makasama ko po sila sa pag-explore ko po mga ka-idol. At saka, syempre po, uh, sina-shoutout ko po si Idol ah, Jigo Flores. Uh, sa'yo Dol, ah, maraming maraming salamat po Dol. Ah, thank you, thank you po talaga sa blessing na binigay niyo po sa akin. At syempre po, binahagi ko po sa aking mga kaibigan na binigay niyo. Sobrang thank you po talaga. At sina-shoutout ko po si ah, ah, Idol uh, Jigo Flores. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi doon. At sa iyo po Ma'am Grace, ah, thank you talaga ma'am. Thank you po talaga ma'am sa sa pa Pabalik bayan box, ma'am, na binigay niyo po sa akin. Talagang nakita niyo naman po, ma'am, yung mga reaction ko po. Yung mga reaction po talaga namin, ma'am. At saka talagang sobrang saya po. Uh, pasensya na po, ma'am. Uh, pinasend ko na lang po sa inyo lahat ng video ko po at hindi ko na in-upload sa channel ko po, ma'am. Kasi uh, para, para sa akin po, uh, maganda rin naman sana na i-upload ko sa channel ko para makita po sa lahat po na nagbigay kayo o ano. Uh, para makita rin sa mga kasamahan ko na, na meron din sila. Sa kanila, Kuya Jigo po, nabigay ko na po kay Kuya Jigo. At nabigay ko na rin po kay Kuya Dax. Nabigay ko na rin po kay Rafael Adventure. Nabigay ko na rin po ang um, kay Jackie. Nabigay ko na rin po kay Luz. Nabigay ko na rin po kay Ate Inday. Ang natitira po sa bahay talaga, ma'am, ay kay Kuya Idol forty-four. At syempre kay Bata Mandirigma. Um, yun na lang dalawa. Yun na lang po dalawa, ma'am, ang hindi pa na, hindi ko pa naibibigay. At nag-P M na rin po ako, ma'am, kay Bata Mandirigma kagabi, ma'am. Uh, sana gang, uh, alam ko gang, uh, busy ka sa pag-aaral ngayon. Pero kung sana kung may time ka, uh, merong konting binigay si Ma'am Grace Arana para sa'yo. Uh, sana madaanan mo sa bahay ko, gang, para mak- makuha mo yung binigay ni Ma'am. At sa lahat po ng binigyan ko po ng mga pinadala ni Ma'am Grace, ah, sana i-update nyo po kay Ma'am Grace. Kayo na pong bahala mag-video or mag-picture para makita po ni Ma'am Grace yung mga natanggap nyo pong items, kung ano-ano yung mga nabigay po sa inyo mga tol. So maraming salamat. Ah, yun lang po. At syempre, sina-shoutout ko rin po, syempre, ang aking my love. Ah, hello po, Ma'am Shi. Ah, ngayon po, ma'am, ah, balik explore na po ako, ma'am. Ah, pasensya na po kayo nitong mga nakaraang araw, ma'am. Hindi na po talaga ako nag-update po sa inyo. At hanggang ngayon, ah, hindi po muna ako nakapag-chat po sa inyo. At hindi muna po ako nakapag, ah, nakapag-reply sa mga ano niyo po, ma'am. Pero ah, pasensya na po talaga, ma'am. Ah, para sa akin, ma'am, wala naman akong ah, dapat eh, ano po, yung kumbaga, nahiya lang po talaga ako mag-chat na po sa inyo, ma'am, dahil sa meron tayong uh, hindi na pagka ano sa team. Pero ganun pa man, ma'am, I love you, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, dahil nanatili pa rin po kami dito sa team mo, ma'am. At pinigian po namin, ma'am. At uh, sana po mas mas tumagal pa po ang team, mas mananatiling buo ang team natin. Uh, Siyempre po, ma'am, maraming salamat po, ma'am, kasi uh, kahit uh, ilang days ako na hindi nakapag-vlog, uh, sa pag-chat ko po sa inyo na may hiningi ako na ganito, talagang aprobado talaga kaagad ninyo, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa tiwala po. At syempre po, gaya ng sinabi ko po sa inyo, nandito po ako palagi para sa inyo, ma'am. Sobrang thank you.
At ito na nga mga ka-idol, sobrang lakas po ng ulan po talaga mga ka-idol at hindi po ako basta-basta makaalis dito dahil yun na nga po mga ka-idol, ah, dahil sa nabalitaan ko po mga ka-idol na uh, nabihag si Jenny, ah, nagmamadali po ako kahit galing po ako sa trabaho mga ka-idol, ah, nakita niyo naman po na wala akong tulog po. Ah, nagmamadali po talaga akong pumunta dito sa area na ah, magbaka sakali ako na makita ko yung aking kaibigan. Alam niyo naman po ang effort po ni Miss Jenny po sa akin, ah, kagaya kay Kuya Alpha. Ah, syempre po mga ka-idol, ah, gagawa po ako ng paraan po mga ka-idol na makatulong po ako sa aking mga kaibigan at sa team ah, Warriors po mga ka-idol. Ah, hindi naman sabi na hindi ako ah, hindi ako sumabay sa kanila ay is tinalikuran ko na po sila mga ka-idol. Pasensya na po talaga mga ka-idol. Ang mga ilang araw po ako hindi nakapag-vlog dahil kailangan ko pong magtrabaho. At sana po maintindihan niyo po dahil wa- wala naman po akong ibang maasahan po kundi yung sarili ko. Ah, sana, sana po sa lahat-lahat po ng mga viewers po at mga silent subs, ah, silent viewers po namin, ah, sana po ah, ah, paki-support niyo po ang aming team, ah, Warriors po. Sa lahat po, ah, sana po dalawin niyo po ang aming mga kanya-kanyang channel at syempre sa aking Ligaya Princess Adventure. At meron pala kaming bagong kaibigan pala mga ka-idol, ah, si Boyski Adventure po mga ka-idol. Ah, isa na rin po pala siya sa team ngayon. At uh, nagpapasalamat din ako kahit ah, hindi ko pa siya ganun, gaano kakilala is ah, talagang gijamming ko siya nakaraan para hindi siya mailang sa akin kasi ah, feeling niya ah, tumboy ako. Tumboy daw po ako. So ngayon, gijamming ko po siya mga ka-idol para hindi siya mailang. So mga ka-idol, ah, sana sa mga ah, subscribers ko po, ah, support nyo rin po ang channel ni Boyski Adventure kasi po ah, isa rin pala siyang datihan na na vlogger. So sana po, ah, sana po lahat po ng team ah, ah, She Warriors po ay sana po ah, suportahan niyo po mga ka-idol. At hindi lang po sa akin at sa iba't ibang mga kasamahan ko pa po. Kasi yung mga maliliit po na ah, sa simpleng panonood nyo lang po sa amin mga ka-idol is ah, malaking tulong na po yan sa amin. Ah, syempre para makita nyo rin po kung ano ba talagang nangyayari sa amin dito. At saka mga ka-idol, ah, hindi talaga natin hawak yung ah, buhay ng tao. Talaga mga ka-idol, marami nagsabi sa akin na bakit ganun lang kadali namin patayin yung mga bandido na nakikita namin. Pero ah, para sa akin po mga ka-idol, hindi ganun kadali patayin po. Kumbaga binibigyan namin sila ng pagkakataon na magbago. Pero ah, talagang Ayaw nila eh. Kumbaga, binibigyan namin sila ng chance na sumuko po mga ka-idol, pero ah, lalaban sila hanggang sa huli talaga. Kumbaga, ay hindi sila papayag na susurrender na ganun-ganun lang. So, kaya po mga ka-idol, ah, napipilitan kami na gawin yung dapat. Kasi kung hindi rin po namin gagawin mga ka-idol, ah, maaring ah, katulad sa akin nangyari nakaraan, kung hindi nagkumpiyansa ako, hindi ako ah, nag ano na mapahamak ako kasi iniisip ko na baka magbago siya. Ah, kaya hindi ako nag ano talaga mga ka-idol. Pasensyahan nyo na po yung kamay ko mga ka-idol ha. Talagang galing po ako <laughs> sa trabaho. So, talagang baka <laughs> so, napakadiri ng kamay. <laughs> Napakadumi. Pero hindi ko na po naisip yun talaga mga ka-idol kasi at talagang dumiretso na po talaga ako dito. Magbakasakali po ako na makita ko po si ah, Miss Jenny po. Sana, sana makita ko na rin sila Kuya Alpha. At hahabol po ako dito sa aking mga kaibigan. Alam ko na nandito sila para tulungan si uh, Jenny at saka si Kuya Alpha. Uh, ngayon, sa ngayon po, hindi ko alam, hindi ako naka-update sa aking mga kaibigan kung ano nangyari sa kanila, kung kumusta sila. Hmm. Ah, ilang, dahil nga po, ilang araw po ako na busy mga ka-idol, ha, hindi po talaga ako nakapag ah, chat sa kanila at hindi rin ako nakapag-update, hindi ako nakatawag. Talagang ilang araw akong walang contact sa aking mga kaibigan. Talagang ngayon nga po mga ka-idol, kung hindi po dahil sa silent viewers ko po na nag-chat sa akin na tulungan si ah, tulungan si Miss Jenny, ah, hindi ko rin po malalaman talaga mga ka-idol. Ah, talagang syempre naman po, ah, lahat naman po kami ah, ah, hindi kami papayag na mapapahamak si Miss Jenny Payat Vlogs. Kaya gagawa po kami talaga ng paraan mga ka-idol na ma-rescue po siya. Siyempre po, yun, yun po yung ipinagdadasal po namin na sana po ah, dumating yung ah, araw na lahat na lang ng commander sana is magbago na lang para wala na pong mapahamak at magtrabaho na lang sana ng maayos. Katulad po ng sinabi ko mga ka-idol, maganda naman talaga sana sa bundok mga ka-idol kung talaga masipag ka. Talagang malayong malayo po talaga sa patag, malayong malayo po talaga sa ah, pamumuhay sa patag po talaga mga ka-idol kasi totoo po, ah, dito sa bundok ah, talagang matagal ka magkakaroon ng pera kung talagang magsisikap ka. Matagal ka sa pagtatanim, matagal ka makabenta kasi maghihintay ka pa ng mga ilang buwan para makabenta ka, pero ah, masarap po gastusin yung pera na pinaghihirapan niyo po mga ka-idol kung alam niyo lang po talagang ma yung pera na pinaghihirapan niyo po talagang manghihinayang po kayong ibili agad-agad kaysa sa pera na binigay lang po sa inyo. Hindi po kayo manghihinayang na gastusin kasi hindi po manghihinayang na ipambigay kasi hindi mo naman pinaghirapan. Parang ganun.
Tulad po sa akin mga ka-idol, ngayon ko po na-realize na talagang uh, mahirap talaga doon sa patag kumpara sa bundok ka talaga. Kasi uh, kung sa bundok ka po mga ka-idol, tulad ng sinabi ko po, kailangan mo lang magsipag talaga mga ka-idol, kailangan mong magtanim, maraming pwedeng itanim, maraming pwedeng uh, mapagkakitaan, pwedeng magtanim ng mga gulay. Pero yun na nga po mga ka-idol, uh, dahil nga po uh, maraming taniman ng gulay dito at napakamura nga ng gulay dito, uh, kadalasan din yung iba na nandito sa bundok is hindi na rin nagtatanim dahil nga po sa sobrang mura yung kilo po ng mga gulay dito. Yung talong, uh, twenty-five, minsan twenty, tapos yung ampalaya forty, minsan thirty, tapos yung yung sayote po dito mga ka-idol, tagpiso yung isa. So tagpiso yung isa. Kung magtanim ka ng ilang puno lang, napakarami na. Pero yung iba na parang parang iba po na na yung konti lang yung lupain nila. Minsan parang naisip sa akin lang po mga ka-idol, parang natatamad silang magtanim sa ganung kababa na na ano na na mga bili, bilihin ng gulay kasi syempre po magbibili sila ng pangpataba, tapos dadamuhan nila araw-araw. Kailangan po talaga sa pagtatanim ng gulay is masipag ka, i-sprayhan mo, lalagyan ng pampataba. Tapos uh, sa, sa ibang gulay naman po, tulad ng kamatis po, talagang alaga sa lag, parating ganyan na ng lupa, yung parang hinahabukan lagi, tapos nilalagyan ng spray para hindi uh, kainin ng mga yung mga insekto, yung mga dahon, para makabunga na maayos. At talagang hassle po rin sa ganun po. Tapos napakalaking budget ang kailangan, kaya yung iba po talaga is mas mas pinili na lang na gumawa ng ganito talaga kasi uh, madali lang para sa para sa kanila na mag, magkaroon ng maka, magkaroon sila ng budget, para magkaroon sila ng pambili ng bigas, para magkaroon sila ng pambili ng ulam, parang ganun po mga ka-idol. Kaya mas pinili nila na uh, mamuhay na lang sa ganitong ano talaga. Tulad po sa amin dati, uh, talagang naisip ko rin po talaga mga ka-idol na oo nga naman, sa bundok hindi mo kailangan magtrabaho, hindi mo kailangan mag-effort, wala kang magiging iba sa patag po mga ka-idol. Marami kang um, marami kang magiging kaibigan, pero yun na nga, hindi mo rin masasabi na lahat sila maging kaibigan mo, manatili sila sa hanggang sa huli sa'yo. Meron talaga iba ng mga kaibigan mo na hindi mo rin makakasundo, kaya yung kapitbahay mo hindi mo makakasundo.
At kahit saan naman talaga mga ka-idol, meron naman talaga yan. Meron talagang ganun. Minsan nga kahit kapatid mo hindi mo kasundo eh. Meron talagang ganun, pero yun na nga mga ka-idol ah, kaya naisip ko na mas madalas pinili nung iba na taga dito sa amin na yung ganyan na lang ang trabaho kasi mas madali nga naman kumita. Tapos mas madali din na magkaroon ng maka, ma- mas madali maka, kunyari may gagawin sila na hindi maganda, magkakaroon na sila ng pera, magkakaroon na sila ng pagkain. So napakadali lang po para sa kanila po na magtrabaho sa ganito, pero hindi nila naisip mga ka-idol na ah, buhay naman nila yung nakasalalay at hindi niya natin alam na bukas ah, buhay pa, pero bu- ah, bukas buhay pa ba tayo sa susunod, susunod na araw dahil hindi natin hawak yung oras at saka panahon mga ka-idol. Kaya sana sana po ah, sana po sa lahat po, sa lahat-lahat po na ah, matutulungan po na ng mga kaibigan namin, sa mga team namin, sa lahat po ng mga pinabago po namin. Ah, sana mga tol, ah, tuloy-tuloy ang pagbabago natin. Patunayan natin sa mga taong tumutulong sa atin na dapat tayong tulungan at deserve natin tulungan, na kaya nating magbago mga tol. Sana patunayan natin na, na kahit ganito tayo is kaya nating magbago at may isang salita tayo, kaya natin patunayan sa kanila na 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 kaya mong magbago. Ah, sana ngayon na nga po ang mga ibang ah, commander na nagbabago, ah, katulad nila ah, Silito, nila Bugard, ah, nila Abdul. Ah, sana mga tol, bigyan natin ng pagkakataon sila na makita natin na nagbago talaga sila. At syempre po si Dan Gus po, ah, isa sa mga kaibigan ko dati sa kabilang team. Ah, yun na nga mga ka-idol, ah, marami nagsabi na patayin ko na lang. Marami pong nag-chat sa akin mga ka-idol na si Dan Gus is patayin ko na lang daw po dahil ah, siya yung dahilan kung bakit napahamak si Miss Jenny. Ayun na nga mga ka-idol, ah, yun na nga po mga ka-idol na napakadaling sabihin na patayin ko. Napakadaling sabihin na patayin mo na lang. Pero si Dan Gus po mga ka-idol ay isa sa mga kasamahan ko dati talaga sa noon. Isa siya sa mga ah, tumulong sa akin para ma-rescue si Jackie. Kung naalala niyo po, ah, dati doon sa kabilang team. At doon, ah, talagang, talagang nakita ko naman po na si Dan Gus, ah, minsan lang talaga pag talagang gipit po talaga siya mga ka-idol, ah, Ah, mas pipiliin niya talaga na bumalik sa pagkukumander kasi iniisip niya na mas madali lang ang buhay. Ah, madali lang makahanap ng pagkain, madali lang makahanap ng pera. Parang ganun, pero mga, mga ka-idol, ah, si Dangos po isang mabuting tao po talaga mga ka-idol. Isa sa mga kaibigan ko. At kung naalala niyo po mga ka-idol, nung time po ako ang nabihag. At kaming dalawa ni Kelvin, ah, si Dangos po ang tumulong sa akin mga ka-idol para ma-rescue po ako. So sana po mga ka-idol, ano man ang nangyari kay Jenny, ah, hindi natin siya ah, hindi natin siya sisirain, kumbaga. Nagkataon lang na tumingin siya sa paligid, baka dahil doon at naiwan niya si Jenny. Dahil nakita niyo naman po mga ka-idol, si Jenny at saka si Dangos ay madalas po silang magkasama. Uh, si Jenny at saka si Dangos is magkakaibigan na rin po. So tinulungan ni Miss Jenny si Dangos. Tinulungan ni Miss Jenny si Dangos mga ka-idol. Tinulungan ni Miss Jenny si ay tinulungan ni ni Jenny si Dangos. Ngayon mga ka-idol, uh, bigyan natin ng pagkakataon si Dangos po mga ka-idol na ma-defense naman yung sarili niya. Ah, alam ko po si Dangos po isang mabuting tao talaga. Ah, nadala lang siya ng mga ano mga ka-idol, mga mga taong gustong isama siya para bumalik sa kasamaan. Para alam niyo.